Hi guys! Super yummy goodness na bang hanap nyo? Yan! Ito na nga guys ang ating pang best one ng Mandaluyong's Best Lugaw Edition. Yan! Shoutout sa'yo, Sir Boy!
Ay.
Dali-dali nga kami pumunta ni Every sa legendaring lugaw sa Mandaluyong. Dito lang yan sa Marketplace Kalentong. Sa baba lang yan, sa wet market guys. At natunton na nga namin ni Every yan. Ang tagal ko nang hindi pumunta dyan. Ang daming ang tao nung pumunta kami. At yan na palang menu rin na guys. Post nyo na lang. Pagpunta nga namin sa lugawan ni Longhair na legendary, ang daming tao. Nagulat ako pagdating ko, halos sa kanila na lahat ng lugawan dito. Kaya dali-dali na ako umorder. Goto 42 pesos lang. Sa lumpia to, 15 lang. At umorder tayo ng palabok, 45 lang. Hindi na nga natin pinalagpas at tinikman na natin ang legendary na lugaw na yan. Di ka nga daw taga Mandaluyong kung hindi mo naman legendary lugaw ni Longhair guys. At ang palabok nila guys, panalo. In-order ko na nga lahat yan.